Uy, mga kaibigan! Welcome back sa JME TV. Ngayon, may pag-uusapan tayo na napakahalaga, ang depresyon. Milyon-milyong tao sa buong mundo ang apektado nito, kaya mahalagang maintindihan natin ito. Simulan na natin. Una sa lahat, ano nga ba ang depresyon? Hindi lang ito simpleng lungkot o pagiging malungkot ng ilang araw. Isa itong seryosong sakit sa pag-iisip na nakakaapekto sa iyong nararamdaman, iniisip, at kung paano mo hinaharap ang pang-araw-araw na gawain. Maari itong tumagal ng ilang linggo, buwan o kahit taon kung hindi magagamot ng maayos. May iba't ibang uri ng depresyon, pero ang pinakakaraniwan ay ang Major Depressive Disorder o MDD. Ang mga taong may MDD ay nakakaranas ng iba't ibang sintomas tulad ng patuloy na kalungkutan, kawalan ng interes sa mga dating kinagigiliwang gawain, pagbabago sa gana sa pagkain, at hirap sa pagtulog. Maari din silang makaramdam ng kawalan ng pag-asa, hirap sa pag-iisip at sa malalang kaso, pag-iisip tungkol sa pananakit sa sarili o pagpapakamatay. Ngayon, baka iniisip ninyo, ano ang sanhi ng depresyon? Wala itong isang sagot. Kadalasan, ito ay kombinasyon ng mga genetic, biological, environmental, at psychological factors. Halimbawa, kung may kamag-anak kang nagkaroon ng depresyon, mas mataas ang posibilidad na maranasan mo rin ito. Ang mga nakaka-stress na pangyayari sa buhay, tulad ng pagkamatay ng mahal sa buhay o paghihiwalay, ay maaari ring magdulot ng depresyon. Paano nga ba ginagamot ang depresyon? Ang magandang balita ay may lunas ang depresyon. Mayroong ilang mabisang paraan ng paggamot, kabilang ang therapy, gamot, at pagbabago sa pamumuhay. Ang Cognitive Behavioral Therapy, o CBT, ay isang uri ng therapy na tumutulong sa mga tao na kilalanin at baguhin ang mga negatibong pag-iisip. Ang mga gamot tulad ng antidepressants ay makakatulong sa pagbalanse ng mga chemical sa utak na nakakaapekto sa mood. At ang mga simpleng bagay tulad ng regular na ehersisyo, malusog na pagkain, at sapat na tulog ay malaki rin ang maitutulong. Pero tandaan, kung ikaw o ang isang kakilala mo ay nahirapan sa depresyon, mahalagang humingi ng tulong. Makipag-usap sa doktor, mental health professional, o kahit sa isang mapagkatiwalaang kaibigan o kapamilya. Hindi mo kailangang mag-isa sa pagdaanan nito. Ang depresyon ay isang seryosong sakit, pero sa tamang suporta at paggamot, ang mga tao ay maaaring gumaling. Ang importante ay ang paggawa ng unang hakbang at paghingi ng tulong. Salamat sa panood! Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa JME TV para sa iba pang mga video tungkol sa mahalagang paksang tulad nito. Ingat po tayong lahat!